Sa puso ng disyerto, sa isang palasyo ng hari, isang simpleng Pilipino ang nagluto. At dahil sa kanyang galing, unti-unting tumunog ang pangalan ng Pilipinas sa buong mundo. Ito ang kwento ni Chef Ferdinand Reyes, ang Pilipinong chef na pinili ng hari at nagpamalas na kaya nating magsilbi ng may dangal kahit saan man sa mundo. Isipin ninyo, isang ordinaryong bata lang siya sa Pilipinas. Lumaki sa simpleng tahanan, may simpleng pangarap, makatulong sa pamilya at matutong kumita ng marangal. Mula sa munting kusina sa kanilang baryo, dinala siya ng tadhana sa ibang bansa. At doon, sa gitna ng buhangin at init, natagpuan niya ang kanyang kapalaran, maging isang chef sa isang royal kitchen. Siya si Ferdinand Reyes, ang Pinoy na nagdala ng lasa ng Pilipinas sa hapag ng isang hari. Bata pa lang si Ferdinand, alam na niyang may espesyal na koneksyon siya sa kusina. Namamangha siya sa samyo ng lutong bahay, sa halikhik ng mantika sa kawali, sa tunog ng paghalo ng kanin. Dito nagsimula ang kanyang pagkahilig at ang kanyang formal na pag-aaral sa pagluluto. Pero tulad ng maraming Pilipino, ang pangarap niya ay nakatali sa pangangailangang makatulong sa pamilya. Walang kasiguraduhan ang buhay dito sa Pilipinas, kaya't sumubok siyang makipagsapalaran sa abroad. At doon, nagsimula ang tunay na pagsubok. Hindi biro ang mangibang bansa. Nariyan ang lungkot dahil malayo sa pamilya, ang matinding pagod sa trabaho, at minsan ang diskriminasyon at pangungutya. Pero sa bawat hamon, mas lalo niyang hinigpitan ang kapit sa kanyang sandata, disiplina, sipag at puso sa bawat ginagawa. Hindi niya hinayaang mawala ang dedikasyon sa kanyang trabaho. Dahil sa husay at puso na ibinubuhos niya sa bawat putahe, may mga nakapansin sa kanya. May isang nakatikim ng luto niya at sobrang natuwa. Kumalat ang balita tungkol sa isang mahusay na chef. At isang araw, dumating ang tawag na magpapabago ng kanyang buhay. Isang opisyal ang nagsabi sa kanya, "We want you to cook for the royal family." Hindi siya makapaniwala. Isang simpleng Pilipino, magluluto para sa isang pamilya ng hari. Pero alam niya sa puso niya, ito na ang pagkakataon na hinihintay niya. Ito na ang oportunidad para baguhin ang kanyang buhay at patunayan ang kanyang kakayahan. Pagpasok niya sa palasyo, para siyang dinala sa ibang mundo. Nasilaw siya sa ginto, sa karangyaan, sa bango ng mga kakaibang spices na hindi niya pa naaamoy noon. Kinabahan siya, pero mas nangingibabaw ang determinasyon. Nang tanungin siya kung ano ang iluluto niya, pinili niyang maghain ng mga pagkain na may pagka-Pinoy twist. Hindi lang basta masarap na pagkain, kundi pagkain may tamang timpla at may damdaming Pilipino. At dumating ang pinakakritikal na sandali. Inihain niya ang kanyang niluto sa harap mismo ng hari. Nang unang tikim ng hari, tahimik ang buong silid.
Bawat segundo ay parang isang oras at pagkatapos ngumiti ang hari. Isang ngiti na nagsasabing nasarapan siya. At sinabi ng hari, "From now on, you cook for me." Sa isang iglap, mula sa isang simpleng helper sa kusina, naging personal chef na siya ng hari. Araw-araw, siya ang naghahanda ng menu. Mula sa pang-araw-araw na pagkain hanggang sa mga grand banquet para sa mga bisitang galing sa iba't ibang bansa. Nagluluto siya ng international cuisines, pero palagi niyang isinisingit ang espesyal na tatak Pinoy. Pero sa gitna ng marangyang buhay sa palasyo, nanatili siyang mapagpakumbaba. Respeto sa lahat ng staff, sipag sa trabaho, at pagmamalasakit sa kalidad ng bawat putahe. Hindi niya kinalimutan kung saan siya nanggaling. Dahil sa kanya, maraming dayuhan ang humanga. Sabi nila, "Filipinos can cook at a world-class level." Ang iba naman, hindi lang lasa, puso ng Pilipino ang nadarama sa pagkain niya. Si Ferdinand ay naging buhay na simbolo ng galing ng Pilipino sa buong mundo. Ang kwento niya ay nagpapatunay na hindi mo kailangan ng mataas na posisyon para magsilbi ng may dangal. Hindi mo kailangan ng kayamanan para maging inspirasyon. Ang kailangan mo lang ay puso, talento, dedikasyon, at isang pagkakataon na gagamitin mo ng mabuti. Si Ferdinand Chef Ferdinand Reyes, mula sa kusina sa isang baryo, naging chef ng isang hari. At dahil sa kanya, muli na namang napatunayan, Filipino talent is truly world-class. Gaya nga ng sabi niya, ang tagumpay ay hindi batay sa kung saan ka nagmula, kundi sa kung saan mo dadalhin ang puso mo. Ikaw, ano ang talento mo na sa tingin mo ay kayang ipagmalaki ng ating bansa? Handa ka bang magsakripisyo at magsikap kung mabibigyan ka ng pagkakataong maging modelo ng Pilipino sa ibang bansa? Sino sa mga Pilipinong kilala mo ang nakita mong tunay na halimbawa ng galing at dangal? I-comment mo naman sa ibaba. Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ni Chef Ferdinand, huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa marami pang kwentong magpapatunay sa galing ng Pilipino. Hanggang sa muli!